Oh. Yan ang mga inspirasyon ko. Hindi pa ako monetize niyan, ah. Ipanalangin niyo ma-monetize ako. Oh, diba? Oh, ayan, mag-share kayo. Mag-share kayo. Sige na, ayan na. Mag-share. Pangit yung madamot. Para rin yan sa reels. Diba? Hindi pwedeng lagi kang ikaw ang bino-view. So, dapat matuto kayo mag-share. Oh, hindi pa ako monetize niyan, ha. What more pag monetize ng lola nyo? Oo, mahaba-haba pa yung magagastos ko sa inyo. Panalangin nyo na mapatuloy ang pagkakaroon ko ng Andalusia. O, partida, hindi pa ako sumweldo niyan, mga muning, ha. Ito ang mga lakas ko. Naniniwala ako, nagkakaroon ng positive energy kahit na hindi ka nagba-vitamins kapag gumagawa ka ng mabuti. Yung positive energy, bibihira yan. Oo, kaya maging positibo ka sa mga napapanood mo. Oo, huwag kang maiinggit. Kasi yung inggit na yan, nako day, yan ang madalas nakakasira ng good cell. Kapag nasira ang good cell mo, ay, bababa ang immunocompromise mo. O, di ba? So, o, dali, huwag kayong magdamot. Para rin yan sa reels. Hindi yung laging ikaw ang gusto mong pinapanood, manood ka rin. Ako nga kahit hindi ko followers, natuto na ako manood eh. Basta nakashare kay J1. O, dali! Share. O, kayo mag-aaway. Ayoko nang madadamot, ah. O, diba? Share kayo. Diba? O, partida, hindi pa ako sumweldo, ha. May bagyong Hanna, pero inuna ko kayo. Diba? Siyempre, para maka-impluwensya tayo ng mga mayayaman. O, ayan na. Na sana pakainin din kayo. O, si Madam UK hindi mayaman pero may budget sa inyo. O, kabutihang asal ang dapat ating palaganapin. O, siya, hindi pa ako monetize, ha. <laughs> Ang dami ko pang issue sa profile. Yan na, bye-bye. Bili akong gamot.